Sa pusod ng kabundukan, sa lalawigan ng Ilocos, ay may nakatagong tila paraiso na tinatawag na Aw-asen Falls. Kung bakit ito tinawag na Aw-asen Falls? Dahil nagmula daw ito sa salitang Ibaloy na nangangahulugang usok na umaakyat, na tumutukoy sa mist o ambon na parang usok kapag bumabagsak ang tubig sa talon. Bagamat hindi ito opisyal, ngunit ito ay alamat na pinaniniwalaan ng iilan, maparesidente man o mga bisitang nagpupunta rito. At matagal na rin itinuturing na yaman ng komunidad ang talong ito, hindi lang dahil sa malamig at malinaw nitong tubig, kundi dahil isa din itong paboritong lugar ng mga residente para magpalamig at magpahinga na kinalaunan ay nakilala at pinupuntahan ng marami. Halina, samahan ninyo kami upang silipin ang kagandahang bumabalot sa Aw-asen Falls. Kasama ang mga bagong kaibigan, ay aming ipadadama sa inyo ang karanasang dala ng lugar na ito at upang ibahagi din sa inyo ang aming paglalakbay patungo sa lugar na ito na siyang magiging gabay ninyo sa pagtuklas sa lugar na ito. Dito lamang yan sa Kapwa MoTo TV!
Good morning mga kapwa, ang oras natin ngayon is 2:39 AM. At may biyahe na naman tayo, papunta tayo ulit ng Ilocos. So sa nakaraang video natin is kinover ko yung Sangbay ni Ragsak. Sa pagkakataon na naman ito ay babalikan natin, pero hindi na sa Sangbay ni Ragsak kundi sa Aw-asen Falls na. Ayan. May mga makakasama pala tayo na kapwa din natin content creator. Mamaya makikilala nyo sila mga kapwa. So tatlo kaming pupunta doon. Imimit ko yung isa dito sa may Magalang, Pampanga. At yun namang isa is imimit namin siya sa may La Union na. Jump off na tayo doon mga kapwa. Let's go!
Hanggang sa tuluyan ko na marating ang bayan ng Magalang at nagkita nga kami ni Kuis TV.
Tara, tara! Alright mga kapwa, no? So na-meet na natin itong isa nating kasama na nasa likuran natin ngayon na si Kuis TV Travel Adventure, if I'm not mistaken. Meron pa tayong isang imi-meet sa may Damortis, sa may La Union, si Yuljoy. Yan. Pagkikita-kita kami doon, then dire-diretso na kami pumunta ng Sigay sa Aw-asen Falls. Alright, 3:32. Ito yung border ng Pampanga o hangganan ng Pampanga. Alright, Concepcion Tarlac.
Alright, time check natin is 5:03 AM. Hindi ko na alam mga kapwa kung saan na to, no? Basta nung lumiko kami doon sa may Urdaneta, eh siguro may 2 kilometro na nung binabaybay na namin itong kalsada na to. Kasama pa rin natin si Kuis TV. At malapit-lapit na lang tayo papunta doon kina Yuljoy, yung isa nating makakasama. Welcome to Barangay Tokok.
Tuloy-tuloy ang aming naging paglalakbay hanggang sa kami ay maligaw ng dahil sa pagbabago ng ruta.
Ang oras natin mga kapwa mag-aalas 6 na. At pumutok na yung araw dito, no? So hanggang ngayon eh hindi pa rin kami nakakarating doon sa destination namin para ma-meet namin yung huli namin kasama. And hopefully makarating na kami agad nito dahil ayaw namin paabutin ng tanghali masyado sa pagtatrek doon sa Aw-asen Falls. Oh, matarik to ah. Oo. <laughs> Ganda naman ang kalsada dito. <laughs> Nakaka-enjoy. Wow, ang ganda. Ganda dito ah. Payapa. Nakaka-relax. Hindi ko nga lang alam kung saan to mga kapwa, no? Bikers Den. Tahimik naman dito. Ang ganda naman dito. Tahimik. Tsaka payapa. Saan na ba kami papunta? <laughs> May rough road naman dito. <laughs> Umpisa pa lang ng rides namin, eh adventure na. Grabe naman si Google Map. Bakit kami pinadaan dito? Anyway, hindi ko pala namin sinunod ito. Itong navigation ko, sinusunod namin yung navigation niya na Google Map doon sa cellphone niya. So kanina, diretso lang dapat talaga eh. 11 kilometers dire-diretso sa highway at hindi na dadaan dito. Hindi ko alam kung saan siya pinapadaan ni Google. <coughs> Ganda. Wow. Wow. Kahit pala naligaw tayo. <laughs> Oo, ganda, ganda pala dito eh.
Ayun mga kapwa, no? Nagpalipad ng drones kasi si Kuis TV doon sa may magandang spot. Eh, nung nakachat ko nga pala yung isa namin kasama, at taga dito pala siya. <laughs> At kaya pala nakarating kami dito, hindi pala kami naligaw dahil yung una palang sinend niyang pin sa amin is yung bahay niya dito. So kaya yun yung nasundan namin kanina at hindi yung McDo sa may Damortis. Anyway, kahit nagkaligaw-ligaw man kami mga kapwa, eh may magandang nangyari naman sa amin at nakita namin itong magandang spot dito. Finally, kalabas na ng highway mga kapwa. So, fully dire-diretso na tayo para makarating tayo doon sa may McDo Damortis. Ayan. <laughs> 5.5 kilometers na lang at andun na tayo sa second meet up. Kanina pa nag-aantay yung kasama natin doon kanina alas 5, so ang tagal niya nag-aantay. <laughs> So finally mga kapwa, nandito tayo sa McDonald's, no? So nandito ang kasama natin si Yuljoy, si Kuis TV. So pupunta tayo ng Aw-asen Falls. So, alright mga kapwa, dediretso na tayo sa may Sigay papunta ng Aw-asen Falls. Nagpahinga lang muna kami dito sa may McDo para makapagkape kasi wala pa kami tulog. So after namin magkape, yun na, direkta na kami doon. So ang next na lilikuan natin mga kapwa is yung Tagudin Cervantes Road. Malamang sa mga nakapanood ng mga video ko nung huli is familiar na kayo sa Tagudin Cervantes Road kasi yun yung dinaanan ko na papuntang Bessang Pass nung nagsagada ako, and also noong nagpunta ako ng Sangbay ni Ragsak. So yan. So ngayon, jump over na tayo doon kasi para hindi na humaba itong masyado itong video ko. Jump over na lang tayo doon sa may Tagudin Cervantes Road or sa may Tagudin Welcome Arch. Alright, 9:42. Touchdown tayo dito sa Tagudin Welcome Arch, mga kapwa.
So yun, nagpahinga lang kami ng konti dito mga kapwa. Tapos lumarga na kami ulit. If I'm not mistaken, mga 30 kilometers papunta ng Sigay, Aw-asen Falls. At kung hindi rin ako nagkakamali, eh, isang oras pa ang babiyahin natin. So 10:30 AM mga kapwa, nandito na tayo sa entry ng Tagudin Cervantes Road. So liliko na tayo dito sa kanan. So dire-diretso tayo hanggang sa may Barangay Ursadan, kung saan tayo liliko pakaliwa. Meron tayong 12 kilometers ayon dito sa Street Garmin. Mga kapwa, malapit na lang tayo sa lilikuan natin dito sa may Barangay Ursadan. Tapos liliko tayo dito sa may kaliwa papuntang Sigay. So ayan mga kapwa, nandito na tayo sa may Barangay Ursadan. Ayan. So ito yung tinutukoy ko na bundok na napakaganda. Ayan. Tapos dito tayo liliko sa may papuntang Sigay. Ayan, Sangbay ni Ragsak at saka to Sigay. Ayan. Ayun mga kapwa, galing kami doon sa may kanto. Doon na rin kasi kami nag-lunch kasi paniguradong doon sa Sigay, sa papunta ng Aw-asen, eh wala na kami makakainan ng rice meal. So kaya doon na kami kumain. Sa mga magtatanong, araw-araw naman daw silang bukas, sabi nung nagbabantay doon. At tuwing Sunday lang daw sila talaga sarado. Guys, napakamura ng pagkain nila doon. So yung serving nila, makatarungan na para doon sa presyo. Order kasi ako ng isang Sprite doon, dalawang kanin, isang order ng igado for 125 pesos only. So para may idea kayo kung sakaling kakain kayo doon, budget meal talaga ang pagkain doon. Hindi siya ganun kamahal. Malamang sa mga nakapanood na nung video ko, yung previous video or yung recent video, bago ito, ay sigurado naman na familiar sa inyo na dinaanan ko tong lugar na to. Dahil as I mentioned before na ito nga ay papunta rin ng Sangbay ni Ragsak. At nandito na nga pala tayo sa may bagong tulay. Usually ito yung tulay na ginagamit nila before. Anyway guys, ito nga pala yung kanto ng Sangbay ni Ragsak. Just in case na gusto nyo pumunta, ito yung papasok doon. So dire-diretso lang dito. Yan, paakyat doon. So ayan, makikita nyo napakatarik niyan mga kapwa. Tapos may makikita kayong karatula doon sa taas na nakalagay Sangbay ni Ragsak parking area. So magpa-park lang kayo doon. So yun. Ayos doon ah, may hanging bridge doon.
Balidong Bridge. Tingnan nyo to. Ayan oh, grabe oh. Oh. Pa oh. Ayan. Diretso pa. <coughs> Tignan nyo naman, <laughs> grabe. Ang kipot na ng kalsada, matarik na, sharp curve pa. Sira-sira pa yung ibang kalsada. To Sigay. Saan ba? Alam ko dito, diba? So, pag nakita nyo yun, dito kami lumiko, may nakalagay to Sigay. Grabe, ang hirap ng kalsada dito. Use low gear. Nakalagay doon, use low gear. So talagang indication to mga kapwa na pahirap ng pahirap ang pag-akyat dito sa may Sigay. So hintayin natin mga kasama natin mga kapwa, no? Hindi ko na alam kung nakaakyat ba sila. Sobrang tarik talaga. Hindi ko alam kung kakayanan nung Honda Click ni Yuljoy. Ayun, sige. So nandito sila. Kinaya naman ng Honda Click. Grabe, hirap na hirap kanina yung, hindi naman hirap na hirap, medyo nahirapan na yung XMAX kanina doon sa may pocket sa may banda ron. Grabe ang tarik ng akyatin. Ayan oh, tingnan niyo to. Oh. Ayan mga kapwa, oh. Kita nyo?
Grabe. Naka-low gear na siya. So sa mga pagpupunta dito sa Aw-asen Falls, gaganto yung kalsada na aabutan nyo rito mga kapwa. Ang naalala ko na ito mamaya yung pabalik. Dahil sobrang tarik niyan, masakit yan sa kamay mamaya. Kakapreno. Whew. Okay, parang barangay to. So may mga komunidad dito mga kapwa. Parang natapos na yung kalbaryo natin sa sobrang paakyat o yung mga akyatin. So may dadaanan tayo ditong covered court, pero kalsada pa rin yan mga kapwa kasi napanood ko na to. Sa may gilid, kalsada, tapos yung kabilang gilid is basketball court. Ayan o. Pero diretso lang tayo. <coughs> Ah, grabe oh. <laughs> Alright. Ito na yung sinasabi ko mga kapwa. Kung puro paakyat kanina, ngayon naman eh may mga portion na pababa. Naririnig ko yung ABS na nag-activate. So mga kapwa, pahati yung kalsada dito to Poblacion Sigay. Hindi ko sure eh. Saan ba? Dito ano? So eto dito. Dito namin pinili mga kapwa na <laughs> ito yung pinili namin kalsada. Ewan ko lang kung tama to. Well, magiging guide nyo na ito mga kapwa na sa pagpunta rito. Kasi na-disconnect yung ruta ko dito sa Garmin app. At although naka-offline offline Google Map, still ayaw niyang mag-load kahit na downloaded na yung offline map ko. So kaya hindi na namin alam kung anong ruta yung papunta. Ay, nakakatakot. <laughs> Ay, ang bangin na magkabila. <laughs> Pero ang ganda naman, grabe oh. Usang gala na yan oh. Ganda mga kakapwa. Oh. Ito, diretso lang tayo. So may palikunan na naman dito mga kapwa. Isa dito. Kaso mukhang hindi dyan, mukhang dito. So dito tayo diretso.
Ganda ng tanawin, no? Dito lang yan sa gilid ng kalsada mga kapwa. So, mamadali tayo. Baka gabihin tayo doon sa Aw-asen Falls. Kaya so, after all na pagpili natin ng mga kalsada mga kakapwa, so eto na nga. So yan, oh, Aw-asen Falls, Santo Rosario, Sigay, Ilocos Sur. So, yung lahat ng mga pinili natin kalsada mga kapwa, so yun yung tamang kalsada papunta dito. So hindi lang natin alam kung dediretso tayo or ipapark na dito yung motor. So pagkakaalala ko, doon sa may hanging bridge na yun, no, mga kapwa, kita nyo yun? O yun, oh. So alam ko pwedeng mag-park ng motor doon, malapit doon sa hanging bridge doon. Oh. Oh, yeah. Ito na yung jump off ng Aw-asen Falls mga kakapwa. So finally mga kapwa, nandito na tayo <laughs> sa jump off ng Aw-asen Falls. So magano lang tayo, magbibihis lang tayo, then pupunta na tayo doon sa Aw-asen Falls, ha.
So yun mga kapwa, nandito na tayo sa jump off ng papuntang Aw-asen Falls. So may bayad nga pala yung registration doon. So 50 pesos ang environmental fee, 10 pesos ang parking pagka 2 wheels, and 4 wheels is 20 pesos. So 250 pesos ang tour guide, good for 10 packs. So kahit mag-isa ka lang, so 750 pa rin yung babayaran mo. Ito ang kinatatakutan kong bridge talaga. Kuya, ano pangalan mo ulit? Hilarde. Yan, oh. So si Kuya Hilarde yung ating tour guide. So ito yung pangalawa nating dadaanan na hanging bridge mga kapwa, no? Ayan siya.
Try mo kaya?
Kuryente ba yan? Ayan mga kapwa. Paakyat na to ng paakyat. Nararamdaman ko na yung paa na sumasakit na. <laughs> So mga kapwa, na makikita nyo, dati kasi hindi pa din-develop to, ngayon sementado na. So huwag kayo matakot dun sa trekking na mahirap, dahil mahirap lang siya dahil nakakapagod, pero ano na siya, safe na siya dahil sementado na. Tapos may sinabi dito si Kuya, ayan, regarding dyan sa bukal na yan, pwede daw yan inumin.
Ah, yung kawayan.
So safe, kumuha ng tubig, no?
Doon pwede kumuha. Ito pwede inumin.
Opo.
Ay, may kawayan din ako. Pwede inumin.
Ito kasing mga bato.
Kaya malinis. Ayun na. Ayun na pala yung falls.
So mga kapwa, ang ganda dito, akala mo yung dinadaanan kanina doon sa ano, sa pababa dito sa may falls, eh parang nasa Encantadia ka.
Napansin mo ba yung hangin parang gumagano? Oo.
So makikita nyo naman sa likod ko na maberde yung ano, yung dadaanan, akala mo nasa Encantadia ka.
Gumagano, no? Nasa baba ko, alam mo nangyayari, nagganon.
And then tignan nyo naman yung mist nung ano, nung or splash nung tubig sa balon.
Oo. Ano nangyari? Sabi ko, ala, kinabahan nga ako ng ano, yung preno. Oo.
Kaya mukhang negative kaming makapagpalipad ng drone dito.
Parang pinapawisan ako ng nag-iikot. Ano sabi ko? Tumama na sana.
Maputik mga kapwa, ayun no. Madulas at nakakatakot dahil baka madulas tayo, pero tignan nyo naman yung scenic view dito.
I've been running all my days, and all my troubles have found a better way. But oh, let's slow it down. Look at what we found.
Hope is yours to take. Joy is what we make. Carried by sinners, lost at sea. Peace is found in grace. I've been searching day by day to find my way in this valley of mistakes. When I let go, I find my hope in the peace that surpasses all I know. Hope is yours to take. Joy is what we make. Carried by sinners, lost at sea. Peace is found in grace.
Alright, pauwi na tayo mga kapwa. At ang oras natin is alas 5 na ng hapon. So, buti na lang at kami ay nakapag-pack up na bago pa tuluyang dumilim. At maraming salamat nga pala mga kapwa sa panonood. And if you like this video, please give it a thumbs up and please consider subscribing here at Kapwa Moto TV.
Hungry for the road all my life, thirsty for adventure all my youth, chasing all my freedoms down Liberty Avenue. And every time I hear a phrase my mother used to say to me, everything happens for a reason. I get the feeling I need. A little taste of home, home, home. Just a little taste of home. I need A little taste of home, home, home. I need a little taste of home.